Naputol na yung video. Pang ano to? Pang lima. Gurami. Huwag natin kunin. Guys, pang anim. Ayan na po yung huli sa limang screen. Pang anim. Iangat na natin. Wala yung kasama ko. Naglipat ng screen. Pang anim. Ayan guys, oh. Oh. Isang Tagalog. Guys, eh, pang anim. Mm. Isang tunay. Guys, Dragon Bobo. Ewan ko kung ano tawag sa inyo sa ganitong panghuli na isda. Pero sa amin ay Dragon Bobo. Parang wala.
Yo, may malaki. Huli, pare.
Yung malaki. Di nga.
Oo. Tingnan mo. Oo. Ayo. Putarit buhay. <laughs> Oh.
Ayan guys, oh.
Oh, ha?
Buhay sila ngayon.
Ay, ay na dalawa, oh, buhay.
Nakalutang kasi.
Dapat pala dati pa eh.
Oh, ayun na naman.
Yo.
<clears throat> Para maganda yung huli sa bobo ah.
Ha? Oh.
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 Oh. <laughs> Oh, butarit.
<laughs> Ay, ano yun?
Oh, <laughs> sarap nito.
Di ka sa kabutarit.
Meron na naman tayong palukso.
Meron na pang ulam. Guys, pangalawang bobo. Ayan oh. <clears throat> Ito yung huli namin sa screen. Meron isang bobo na ano. Meron yung huli sa isang bobo. Ayan yung pangalawa. Ayan.
Yeah.
Ayan, pupusagan na naman.
<laughs> Sarap.
Ano, tilapia. Nawala yung malalaki, pare.
Wala. Yan lang pala ng huli. Wala, wala.
Guys, ito naman po tayo sa screen. Ayan po yung screen, oh. Yung bobo dito na kani. Ayan po yung bobo. Ayan yung screen, iangat na.
Dami nito.
Marami, pare.
Oh.
Oh, marami nga. Oh.
Oh.
Puro Tagalog pa, no?
Oo, mga ulam. Oh.
Pangatin.
Ayan guys, oh. Ah, saan ka pa? Stop ko lang.